Balita sa labas ng bansa, apat na po ang naidagdag na patay habang higit 200 iba pang sugatan sa pagpapatuloy ng malawakang pag-atake ng Israel Defense Forces sa Gaza. Dahil nga dyan, sumampa na sa lagpas 37,800 Palestino ang nasawi simula nang pumutok ang digmaan sa pagitan ng IDF kontra grupong Hamas. Ipinunto naman ng United Nations na pwedeng maikonsiderang war crimes ang malaking bilang ng mga napatay ng Israeli forces sa Gaza. Una nang bumisita si Israeli Defense Minister Yoav Gallant sa Amerika para sa kanyang 3 araw na state visit, kabilang sa napag-usapan sa kanyang pagbisita ang patuloy na pagsusuplay ng armas at bomba ng Estados Unidos sa Israel. Matatandaang inakusahan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Amerika kaugnay sa pang-iipit ng armas dahilan upang maapektuhan ang kanilang operasyon sa Gaza.
Samantala, napuno ho naman ng libo-libong raliyista ang Tel-Aviv sa Israel kaugnay po sa panawagang pagpapalaya sa nalalabing bihag ng Hamas sa Gaza Strip. Yan nga po'y matapos na sumampas ng halos 9 na buwan ang digmaan sa pagitan po ng Israeli forces kontra militanteng grupong Hamas upang maabot ang ceasefire agreement sa pagitan po ng magkabilang grupo. Mismong ang Estados Unidos na ang naglagay po ng panibagong panukala kaugnay pa rin po sa pagpapalaya sa higit na 100 nalalabing bihag ng Hamas. Sakaling maabot nga ng Amerika at ang ilang pang negosyador ang tigil putukan, kabilang din sa isinusulong ng Hamas ang tuluyang pag-abandona ng IDF sa Gaza.
Patay naman ang isang binatilyo matapos pagbabarilin ng pulis sa New York City sa Amerika. Sa inilabas na body cam footage, nakunan pang habulan sa pagitan ng New York police officers at ng kinilalang isang 13 anyos na biktima na pawang Myanmar refugee. Ayon sa report, kabilang ang napatay na biktima sa dalawa sa hinihinalang suspect sa pagnanakaw sa Manhattan at paglabag sa batas trapiko. Narecover sa napaslang na biktima ang isang replika ng baril na Glock 17. Gumugulong ng masusing investigasyon matapos ang nangyaring panibagong kaso ng pamamaril.
Apat po naman ang kumpirmadong patay habang 9 na iba pa ang sugatan matapos po naman banggain ng isang van ang nail salon sa New York sa Estados Unidos sa Amerika. At ayon sa report, nagawang magduridiretso ang naturang van patungo po sa napinsalang salon. Aabot naman sa 150 bumbero ang mabilis mong rumisponde sa pinangyarihan ng disgrasya. Nagsasagawa na ngayon ng investigasyon ang mga otoridad sa sanhi ng sinasabing umano'y aksidente lamang.
Aabot naman sa 13 ang patay habang maraming iba pang sugatan matapos bumangga ang pampasaherong bus sa truck sa Karnataka, India. Nangyari nga ang malagim na trahedya matapos masapulang minibus ng nakahintong truck. Agad namang isinugod sa ospital ang mga sugatang biktima. Patuloy na inaalam ng Indian authorities ang pinagmula ng aksidente.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.